Yes.
Ano pong nangyari, sir?
I don't know. Basta hinatid lang ako sa Baguio din pag uwi niya. Yun na. May dumaan pa daw sa gas up pa siya doon sa may somewhere in the Pangasinan. Then Binalonan ba yun? No?
Ah, Binalonan, sir.
Tapos paglipad, doon na sa bumagsak sa may Guimba, Nueva Ecija.
So may engine, may problema na ba kayo napansin doon sa engine, sir? Kasi parang nahirapan daw i-start bago kayo umalis.
I don't know kasi pinick up nila ako doon sa Imus, Cavite. Hindi pa nagpatay ng makina doon. Umaandar man yung makina. At saka very smooth man yung flight namin going towards Baguio. Napaka-smooth at masaya kami doon sa flight. Wala akong naramdaman na anything na unusual.
Okay din panahon, sir.
Very good ang weather. Wala akong nakitang bad weather.
Ano pong ginawa niyo sa Baguio, sir, nung
Meron akong engagement doon.
Sir, ilan po kayo sakay niyo inihatid sa Baguio?
Tatlo.
Sino yung dalawa, sir?
Sa aking security.
Ah.
Yung pabalik, sir, pabalik, mag-isa na lang yun.
Mag-isa na lang siya pagbalik.
Ito ba yung first time niyo na ginamit yung sila yung naghatid sa inyo?
Noon, sumasakay na ako dyan ng mga yung panahon ng campaign period noon. Sumasakay na ako ng mga helicopter nila.
Paano niyo po nalaman sino nag-inform sa inyo? Nung nangyari kagahapon?
Na mga text lang dumating sa akin na hindi na daw makontak yung chopper.
Nasa Baguio ka pa na?
Nandun na sa Pangasinan. Bumaba, from Baguio kasi bumaba ako ng
Mm. Dagupan.
sa Binmaley, Pangasinan, dahil araw ng Binmaley, inimbitahan ako doon sa kanilang coronation ng Binibining Binmaley.
Ah, Binmaley. Mm. Mhm.
So Baguio, sir, land trip ka na. Baguio, pababa ng Pangasinan land trip.
Land trip na.
Mm.
Pero first time, sir, na siya nag-pilot sa'yo. First time niya.
Hindi ko ma-remember in the past ha, pero magaling, magaling na pilot yun. Very, very skilled, very,
Mm. So, sir, blessing in disguise pala na nag-judge kayo dun sa Miss Binmaley.
very competent piloto. Oo, kasi kung nagpahintay pa ako na matapos yung engagement ko sa Baguio para bumaba, sumakay ulit pag magpatid sa Binmaley, hindi ko na, ayaw ko mai-sacrifice yung oras dahil nga magsara agad yung kwan, di ba, yung clouds dyan sa Baguio.
Mm. Ah, yes, sir.
Kaya sabi ko, i-drop na lang ako doon. Din pag-drop, Uwi na kaagad siya.
Mm.
Sir, pero originally, hindi talaga kayo sasabay pabalik ng Manila. Talagang drop off lang kayo ng
Yun lang ba ang pakiusap ko, drop off lang ako. Drop off lang, hindi na kasi magpa-Binmaley ako, gabi yung engagement ko sa
Pabalik wala na pala.
Oh, gabi.
Binmaley. So, hindi ba pwede maglipad ng gabi?
Sir, yung pilot, personal niyo ba kilala? Ni-request niyo ba na siya ang magpiloto?
Hindi naman.
Yun lang, siya lang talaga yung parang na-assign.
Nag-volunteer daw siya na maglipad sa akin.
Oo.
Mm.
Pero personal kayo magkakilala?
Yes, beforehand, nagkilala kami naman. Nag-meet kami.
Mm.
At saka yung father niya, very close friend ko at very close friend ng dating Pangulong Duterte.
Mhm.
May any message po kayo, sir, dun sa family?
Para ayaw ko, maiyak ako. It really breaks my heart kasi imagine ko kagabi doon, nandun ako sa wake. Yakap-yakap ko yung father at saka mother ng piloto. 25 years old, very young. Imagine ko rin kung how would I feel kapag yung anak ko rin na piloto na babae rin ay ganun mangyari sa anak ko.
Mm.
Hindi ko ma-imagine. Napakahirap. Mahirap tanggapin.
Pero nakausap niyo na, sir, sa week yung
Yeah, kagabi, nandun ako kagabi. In fact, nandun din si Pangulong Duterte, bumisita rin sa wake.
Mhm.
So, hirap, ang hirap, ang hirap tanggapin. Heartbroken ako ngayon. Dahil kita ko yung bata na very bright pa yung future, 25 years old. Nakakasama talaga ng loob.
Pasensya na sa, sorry sir, last, pasensya na sa tanong.
Thank you, sir.
25 years old, pero experienced siya.
Very experienced, very experienced.
Matagal nang nag
Very experienced according to his father. And yun nga, well, marami, yung flying hours niya ay siguro well, napakataas na, napakataas.
Thank you, sir.
Thank you, ha.